Kahit anong parte po ng manok, ayos lang. Kahit hita, kahit pitso, kahit po binte, basta manok na may konting balat at saka may buto ang aking pong ginamit. Pagbigyan po natin ha, yung ilan nating mga kaibigan, ang inihiling po eh ganitong simpleng luto ng manok ang ating daw pong gawin. Doon naman sa mga kaibigan nating medyo kapos sa budget eh, pasensya na po kayo. Sa susunod po, gagawa ako ng mura-murang ulam at nang magustuhan nyo rin. Salamat po. Timplahan po natin ito ng isang kutsarang toyo. Pagkatapos, lagyan po natin ng isang kutsaritang paminta. Lamasin po natin yan para kumabit yung lasa. Painit po tayo ng konting mantika. Lagay na po natin tong manok. 5 pirasong hita, binti ng manok. Pupulahin po natin yan ha. Huwag niyo pong itatapon to, may gagawin tayo dyan mamaya. O ngayon, mapula-pula na po ito oh, pero hilaw pa yung loob. May dugo-dugo pa yan eh. Matagal kasing maluto ang binti, di po ba? Tatanggalin ko muna ha. O, lagay niyo muna dyan ha. Hilaw-hilaw pa po yan ha. Piprito ko muna itong ating sariwang kabute. Kung wala pong sariwang kabute, yung nasa lata po, yung maliit na lata, yun na lang gamitin nyo. Pero ilagay nyo po sa huling parte ng pagluluto natin. O ito, 3 minuto ko na po itong niluto. Hahanguin ko na ha. Matubig kasi kabuti eh. Sandali lang. Lalagyan ko ulit ng katitik na mantika. Papupulahin po muna natin itong ating patatas. Palagay ko okay na to, mapula na eh. Malambot na po ang loob, tapos tostado yung labas.
Texture.
Sibuyas. Bawang. Lalagyan ko na po ng sabaw. 2 tasa ng tubig to. Pampalasa. Chicken cube. Kung ayaw nyo, okay lang. Konting paminta. Takpan po natin. O, kumukulo na. Ilalagay ko na po itong ating manok para tuluyang maluto. Ganyan. Hilaw-hilaw pa yan. May dugo-dugo pa nga eh. O tapos, ito pong pinagbabaran, isama na natin. Sara natin at hayaan natin maluto yung ating manok. Hinaan po natin ang apoy. Katamtaman lang ang lakas. Sandali. Titimplahan ko na po ng toyo. 2 kutsarang toyo po yan. Ilang dahon ng tuyong laurel. Tsaka po natin takpan. Pagkatapos po ng 10 minuto. O, sandali muna, ililipat ko po muna itong ating manok sa isang lalagyan. Dahil gagawa po tayo ng sarsa, so tanggalin muna natin yung manok. Buti na lang, dalawa po ang aking malukong na ganito. O ganire, binuksan ko ulit yung apoy, pinatay ko kanina. Lagyan ko po ng katitik na asukal ha, pangbalanse. O ketchup, mga 2 kutsarang ketchup, isang kutsarang butter. Tikman nyo na. Naku po, ang sarap. Kung sa pakiwari nyo po, eh, matutuyuan ng sarsa, lagyan pa po natin ng kalahating tasa ng tubig. Halo po tayo ng halo hanggang sa matunaw yung ating butter. Ibabalik na po natin ang ating manok.
Kung gusto nyo ganyan, pwede nyo rin ihain ng partikular yung manok. Dahil luto na yung manok eh. Pakukuluan po natin yun ng konti. Sama na rin po natin tong ating patatas. Sunod nyo na yung kabute. Lutuin po natin ng sandali. Naku po, ang sarap. Sibuyas na mura para maganda. Lagyan po natin ng katitik na keso para maging creamy ng konti. Katitik lang. O di natapos din. Nagsaing na po ba kayo? Sinisigurado kong sasarap nito eh. Taob kaldero na naman tayo. Salamat po. Naibigan niyo po ba? O simpleng lutong bahay lang po yan. Pero masarap. At saka yung mga rekado eh, mura-mura ng konti. Paano po? Hanggang sa susunod pong muli. Si Ron Bilaro.